Guys, tinalian na namin yung bubong namin, oh. Kasi tingnan niyo yung situation. Wala na kami sa bandang gilid. So, nilagyan na namin ng tali. So, inalis ko yung mga gamit na dito. So, hindi ko alam kung saan ko ilalagay ngayon. Baka biglang maano tong bubong ito dahil hindi na nga siya matibay. Ayan, guys, oh. Ito yung dating kwarto ko, hindi ko pa kasi napapayos yan. Ayan. Nilagyan ng tali. Ayan, tinali dyan. Mga gamot-gamot. Di naman siguro maano na yan. So, yun. Kaya may save ko lang mga importanteng gamit dito, yung mga ginagamit sa ano. Naalis ko naman yung iba, yung makalat na siya. So, dito, nilagay ko dyan yung ibang gamit. Ayan. Tingnan, siksikan na dito yung gamit, guys. Alanganin na kasi. Guys, na ano na siya na. Ayun, oh. Nilipad na yung isang yero. Bukas na siya, oh. Sa gilid. Kasi wala kasi nang kakapitan yung durog-durog na. Ayan, guys. Ano ba yan? Ay, wag naman ito. Wala na. Oh, kasi kita na yung ano, kita na yung langit. Ayun, oh. Nakauka na siya. Wala na, punit na yung yero dun, guys.
Guys, it's already 1 o'clock. Yan, maririnig nyo. Ito na yung ano ng bagyo, kasagsagan. Ang lakas talaga. Tapos yung biglang umulan ng malakas, and then yung hangin niya. So, ang nangyari sa kwarto, ganito na siya. At least ngayon, hindi na masyado malakas yung hangin. Parang may ano na siya, may ulan na kasi. So, pero ano pa rin, talagang inaano yung mga bubong. So, dapat tumigil na to. Nakaka-permission na siya.
Guys, tignan nyo, oh, baha niya. Tapos ano, ang lakas ng ano. You see? Ang lakas ng ulan, lakas ng hangin. Ala-unan niya. Tignan mo yung puno, oh. Umuuga siya. So, ayan guys, oh, tumba yung mga puno, nagkalat dito, oh. Makikita nyo pa yung kalat-kalat na siya. Ayan. Ang dumi ng kalsada dahil sa sobrang lakas ng ano, ng hangin kagabi. Ayan, oh. Stop on.
Guys, tignan nyo, punit-punit na yan. Inalis ko yung motor doon, yung garahe ng motor namin. Baka matumba yung ano yan, yung puno ng nyog na yan. So, andun yung motor ko sa may kalsada. Ayan. Ayan, ganyan kalakas yung hangin, pakinggan nyo. Medyo ambo-ambon lang siya. Maambon. Pero yung hangin talaga nakakatakot. Ay, yung motor. Naririnig niyo ba yung huni ng ano? Pakinggan niyo yung huni ng ano, huni ng hangin. Nakikita niyo yung hangin, yung bukid, tignan niyo yung huni ng hangin. Nakakatakot siya, guys. Pakinggan niyo lahat. So, yun.